Joke lang ha. Attorney Arnel Jose Bañas at tagapagsalita po ng Senado, makakausap natin. Attorney Bañas, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa DZXL News 558.
Aljo.
Attorney, good morning.
Good morning, Aljo, at gusto ko ring batiin ang iyong mga tagapakinig at tagapanood ng isang magandang araw.
Opo, hingi lang po kami ng update tungkol po sa timeline na nirelease po ni meron na yatang schedule na release dyan sa Senado tungkol po sa impeachment proceedings or trial by June 2, tama ho ba? Ay resumption of session and presentation of articles of impeachment and July 30 start ng trial. Ano pong update nito? May mga pagbabago pa ba, Attorney Bañas?
Katulad ng nasabi mo, Aljo, sa June 2, araw ng Lunes, ay meron ng paanyaya ang House of Representatives panel, no? Ang
Okay.
hanay ng taga-usig ay pupunta sa Senado sa araw ng Lunes. Meron silang imbitasyon na basahin ang articles of impeachment sa alas 4 ng hapon. Ito ay bahagi ng aming resumption ng session, ng aming regular na session. Sa susunod na araw naman, sa June 3, araw ng Martes, ay manunumpa si Senate President Chiz Escudero at ang lahat ng mga senador ng 19th Congress bago, at ito na ang formal at ang ceremonial na panimula ng ating impeachment trial.
June 3.
Doon sa araw na yon, sa Martes, ay inaasahan natin na magpapadala na ng writ of summons para kay Vice Presidente Sara Duterte at kung anumang iba pang orders na ibibigay nila araw ng Martes.
Okay. Alright. So, after that, yung issuance of summon, kailan ho yung reception ng pleadings?
Ang mangyayari po dito ay meron pong 10 araw ang Vice Presidente na magbigay po ng sagot.
Opo.
At pag nakakuha naman ng sagot, nagbuhat sa hanay ng tagapagtanggol, ang meron naman pong pagkakataon na magbigay ng reply sa loob ng 5 araw ang hanay ng taga-usig kung mamarapatin nilang magbigay ng reply. Inaasahan dahil po sa ating schedule, mas malamang po na ang susunod pong araw ng karugtong ng impeachment trial ay pagkatapos na po ng SONA ng Pangulo sa Hulyo na po. At pagdating naman po ng araw na yon, kung ano man pong araw yung nakatalaga, ay manunumpa naman po ang mga bagong halal na senador ng 20th Congress.
Okay. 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 So, may listahan ako dito eh. June 24 to July 25, pre-trial na ito. July 28, inaugural session, Senate 20th Congress.
Then 29 oath-taking ng mga newly elected senator judges before sitting as an impeachment court.
Opo. Opo.
So ang start talaga ng trial dito, July 30, 20th Congress talaga.
Mas wala, ma'am, ano po, doon na po talaga yung pagkatapos na po ng SONA na ano na at na manunumpa po ang mga bagong halal na senador.
Opo. So, okay. Medyo mabigat itong inaakusa kay VP Sara, no? Ano po ito?
Opo.
Culpable violation of the Constitution. Napakarami nito. Bribery, graft and corruption. Opo. O, pakipaliwanag po rito.
Mukha po yata ito po yata ang nakasaad po sa doon sa artikulo po na sa verified complaint for impeachment.
Opo.
Ang nakalagay po doon ay pitong artikulo at ito po ay babasahin po sa Lunes at kapag nagkaroon na po ng pagkakataon na ang hanay ng tag-usig na isa-isahin po ito, magkapakita po sila ng kanilang hawak na ebidensya at magkakaroon naman po ng pagkakataon ng ang hanay ng tagapagtanggol upang magbigay din po sila ng sarili nilang ebidensya laban po dito sa mga artikulong inihatag laban kay Vice Presidente Sara Duterte.
Mm-hmm. Gaano po katagal ang impeachment trial ni VP Sara? Kung maumpisan po ito by July 30.
Alam mo, Aljo, ano yan, yan ang katanungang walang kasagutan na ano no, na definite. Kasi kung matatandaan po ninyo, dito po sa ating pinaka most recent history, noon pong impeachment po ni President Erap, ang pagkakatanda ko po ay nagsimula po kami ng Disyembre ng 2000, pero dahil hindi nga po natapos yung impeachment, January 16 po yata, nung yun po yung huling araw na nagkaroon po kami ng impeachment, no?
Mm-hmm.
Bago po nagkaroon ng walkout at nagkaroon na nga po ng EDSA 2. Nung panahon naman, nung impeachment naman po ni Chief Justice Corona, wari ko po nagsimula po yun nung Disyembre din po at natapos po ng Hunyo nung sumunod na taon. So halos po yata tumagal siya ng 6 na buwan. Pero yun pong impeachment po ni Chief Justice Corona, yun po ay natapos kasi po ang ating mga senador nung panahon na yon ay nagkaroon ng pagkakataon upang tumayo at sabihin ang kadahilanan ng kanilang boto.
Opo. Makakaapekto ba sa impeachment ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na reconciliation sa pamilyang Duterte?
Yun po ay nasa panig po ng executive, so karapatan po ng Pangulo na sabihin po niya kung anong kanyang saloobin, pero sa amin po sa Senado, kami po ay mayroong tungkulin na Pag natanggap na po namin ang articles of impeachment, kami po ay mayroong tungkuling ito ay dinggin. At ito na nga po ang aming gagawin simula po sa susunod na linggo. Magsimula po kami sa June 3.
Ano naman po ang epekto ng impeachment sa regular duties ng mga legislators, Legislative Department, Attorney Bañas?
Aljo, kung ang aking pagbabatayan ay yung dalawang impeachment na nasaksihan ko, patuloy namin gagawin ang aming tungkulin, pati na ang mga senador. Nagagawa nila ng paraan, no? Yung impeachment yata ay gagawin ng umaga at ang regular session ay gagawin sa hapon. Sa marami naman talagang tungkulin ng mga senador. Merong sa hearing, merong kumisan sa impeachment, katulad ngayon, merong sa aming regular sessions. Ito'y nagagawa namin ng paraan. Kung kinakailangan magtrabaho kami hanggang alas 12 ng gabi o madaling araw na ginawa namin nung COVID, ganun din naman yon. So, kaya ako ay kampante na kayang gawin ng mga senador ang kanilang mga tungkulin kahit na merong impeachment trial.
Ano po implikasyon nito pong pag-file ni VP Sara Duterte ng petition sa Korte Suprema para pigilan ng impeachment moves against her?
Sa ngayon po ay wala pa ho kaming natatanggap na kung anumang komunikasyon mula sa Korte Suprema.
Opo. Ito bang impeachment ay ibabatay sa ebidensya o numbers game? Attorney Bañas.
Alam po ninyo, palagi ko po naririnig na kung natapos na rin naman daw yung impeachment kasi nagbibilang na yata yung mga iba, no?
Opo, opo.
Pero alam po ninyo sa Resolution number 39, ito po ang resolution adopting the rules of procedure on impeachment trials, ay nababanggit po rito na ang ating pong mga senador ay dapat pong mag-observe ng political neutrality. At babasahin ko po ang nakalagay po talaga rito ha, para po malinaw po sa ating mga tagapakinig po.
Opo, opo.
Ano? Senators shall observe political neutrality during the course of the impeachment trial. Political neutrality shall be defined as exercise of public officials' duty without unfair discrimination and regardless of party affiliation or preference. So ang aking pong maikling tugon sa katanungan mo, Aljo, ay alam ng mga senador na sila ay hinalal ng taong bayan at alam nila na ito ay trial. Batid po natin na ang hanay ng taga-usig at ang hanay ng tagapagtanggol ay magpapakita ng kani-kanilang pananaw o ang kanilang ebidensya tungkol dito sa kasong ito. So Kaya gusto ko pong maniwala na ito po ay alam ng ating mga kagalang-galang na senador at gagawin po nila at magbibigay po sila ng desisyon na naaayon sa kanilang wisdom, naaayon po sa kanilang pagtingin kung ano man po ang ebidensyang ilalatag pagdating po ng impeachment trial.
Ano po pinagkaiba po ng impeachment sa ordinaryong trial? Kasi may sinusundan yata ordinary trial sa mga ordinary courts, ang rules of court.
Opo.
O may criminal procedure, may civil procedures, evidence.
Alam. Opo. Opo.
Ano po dyan sa impeachment para at least man lang eh, alam nyo po ang attorney, ang mga kababayan natin, isa na po ako dyan, medyo excited na rin, no?
Opo.
Dahil para makita natin, malalaman kung paano po ilalatag ng prosecution, ng mga prosecutor, ng mga kongresista. Tama ho ba? Sila ang maglalatag niyan eh. At ang magiging huwes dyan ang Senado, ang mga senador.
Sila po. Opo.
Opo. Opo.
Meron po tayong tinatawag na sui generis o ang pinakamalapit po na nasalin sa wikang Pilipino na maisip ko po ay ang impeachment trial po ay kakaiba. Ito po ay quasi-judicial at quasi-political.
Okay.
At dito po sa wari ko, dito po nanggagaling ang mga usapin na tapos na rin naman yan, ito yung ganon, ito na yung mangyayari, hindi na titingin ng mga senador sa ilalatag na ebidensya.
Mm-hmm.
Ang tingin ko po, ang lahat po ng maririnig natin at makikita natin sa impeachment trial na wari ko ay susundan ng buong Pilipinas at lahat ng mga Pilipino sa ibayong dagat, alam po nila na nakafocus po ang ating pandinig at ang ating kaisipan sa magaganap sa Senado ng Pilipinas. Kaya doon po sa tanong ninyo na ano bang pagkakaiba nito, kasi ang criminal case at saka ang civil case, ito ay meron itong talagang mga nakalatag na alituntunin na susundin. Meron din naman ganun ang impeachment trial, pero ito po ay kakaiba. Ito po ay kakaiba dun sa normal na kaso na inilalatag sa mga hukom sa ating mga hukuman. At yun nga po, ito ay sui generis, ito po ay kakaiba. Kaya po ang ating po mga huwes dito ay 24. Kadalasan po dun sa Regional Trial Court ay iisa lang po, tsaka sa Metropolitan Trial Court nag-iisa lang po, at saka meron siyang panahon para iapila sa matataas na korte. Ito po ay 24 po ang ating senator judges. Alam po nila na nanonood po kayong lahat, tayong lahat, at ang buong Pilipinas, buong mundo.
Mm-hmm.
Kaya palagi kong sinasabi sa mga nagtatanong sa akin ay alam nila ang tungkulin, alam nila meron silang sinumpaang tungkulin, at umaasa ako na ang gagawin nila ang sa tingin nila ay nararapat gawin. Dahil alam nila na gumagawa sila ng kasaysayan eh.
Opo.
Lahat ng gagawin doon ay part ng kasaysayan.
Kasaysayan, tama.
So alam ng mga senador na ang lahat ng sasabihin nila o hindi nila sasabihin, lahat ng gagawin nila, hindi nila gagawin, ang buong Pilipino, ang buong bayan ay nagmamatsyag, ang buong bayan ay nagmamasid kung anong kanilang gagawin.
Opo.
So ako I'm confident na gagawin nila yung tungkulin nila.
Kasi, tama. Opo. So, katuwang din ang pagganap ng kanilang tungkulin na talaga maging neutral sila at ibabatay lahat, no, sa facts and evidence. Kasi makasaysayan din ito dahil second highest official of the land at babae. Ang pangalawang pangulo ay isasalang po dyan sa impeachment trial. At may mga baguhan, may mga neophyte na mga senador na papasok po bilang mga judges. Tama ho ba?
Tama po, meron po tayong mga veteranong senador, pero meron po tayong mga senador na ito po yung unang pagkakataon na sila ay maupo bilang senator judge.
Yeah.
Meron na po tayong mga senator judges na naupo na po sa mga naunang impeachment. So meron na silang karanasan. Pero ito po, tama ka, Aljo, ito yung first time, itong unang pagkakataon na ang ating respondent ay babae at ang ating respondent ay ang vice presidente ng ating republika.
Okay. So yung mga senador lang from 19 Congress ang mag-o-oath that will take their oath on June 3. Opo, tama ho sa paghanda sa proceedings.
Tama yon. Tama yon. Tapos kung ano man yung tanong mo kanina, kung ano man yung kanila mapagkakasunduan sa June 3, kung ano man yung mangyayari sa pagitan ng June 3 at saka dun sa July, hintayin na lang po natin kung anong sasabihin po ni Senate President at saka ng Senado ng Pilipinas.
Okay.
Ito naman po ay mababantayan natin lahat, ito naman po ay masasaksihan natin lahat.
Okay.
At alam ko, Aljo, nakasakasama namin kayo at lahat ng mga kaibigan natin sa media upang sundan ang mga kaganapan sa nalalapit na impeachment trial.
Okay, maraming maraming salamat, Attorney Arnel Jose Bañas, ang tagapagsalita ng Senado.
Maraming maraming salamat, Aljo.
Thank you. Good morning.
Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo.
Good morning. Si Aljo Bendijo.